Hello guys! Welcome back to my channel! Ngayon guys, may konting tips po ako ibigay sa inyo na iwas tayo sa gastos, iwas tayo sa mga etc. etc. na gastos dyan. Kasi yung papaganda natin guys is nandoon lang po sa kusina natin. Ngayon guys, may ibibigay po ako sa inyo na kunting ano lang, kaalaman para magaganda din yung mukha natin guys. At saka, hindi tayo, kung wala man tayong pera, o at least nandoon lang sa kusina natin guys. And ito po yung mga sangkap na ibibigay ko sa inyo guys. What's this? Ngayon guys, kukuha po tayo ng kunting container guys. Ito, ganito lang pong container. At saka yung teaspoon. Ito, kung may ganito po kayo sa bahay nyo, ganito kaliit. Okay, pwede siya. Yan, itong container at saka teaspoon. Una-una guys, ay flour. Ito po, nilagay ko po. <laughs> Ito, nilagay ko lang dito. Ni-refill ko lang guys. Para hindi maano. Ito, ano guys. Yan, kunti lang. Lagay nyo dito guys. Yan. Flour po to guys, sa flour. Ito guys is ano to? Lemon. Lemon po to guys. Kunting ano lang po itong lemon. Yan guys, lemon. Ako guys, nilagay ko lang to sa mga, siniparet ko guys kasi ano, at saka ilagay nyo sa ref itong lemon, ilagay nyo sa ref para hindi kayo mapapagod guys. Ito, lemon na po siya, nilagay ko. Isang spoon nito, isang spoon din ito, harina. At saka, ito pong gatas guys. Yan. Milk po guys. Fresh milk po yan ha. 1 spoon po itong milk. Yan. Yan guys.
Kunting, or dagdagan konti guys para ano. Yan guys. Nakalimutan ko ang kape guys. Wala akong kape nilagay. Kaya pwede din walang kape guys. Para ano lang. Yun lang nilagay nyo. Pero next, lagyan ko po ng kape. Wala akong kape dito na ano. Naiwan ko sa baba. Ito guys. Sa next vlog ko guys, lagyan ko po siya ng kape. Yan, paghalo-haloin nyo guys. Yan. Ito na. Pagkatapos nyo i-mix-mix guys, ilagay nyo sa mukha nyo hanggang 30 minutes. Pwede din walang coffee guys. Pero bukas maglagay ako ng coffee. Pwede din nyo araw-arawin din guys para mas maganda yung mukha nyo. Yan guys. Ito na guys ang resulta. Yan na po. Ngayon guys, mag-a-apply na tayo guys sa Mexico. Tingnan po natin guys. Yan. Ito po siya. Yan. I-apply natin guys. Basta-basta nag-video lang guys. Hindi natin alam yung mukha natin na baka nasusunog, hindi kaibigan. Ito guys, hindi ko na ito magagamit. Kasi ano lang to eh, mga gamit pang kusina lang to eh. So, kinakain to eh, di ba guys? Akala nyo ano lang to? Kinakain lang. Yan guys. Ito po ang tips ni Ruby guys na para iwas gastos tayo sa ano, kasi ngayon guys, crisis, hindi pa tapos yung pandemic, di ba? Yan. Yan. Ako guys, gumagamit ako nito 3 days pa lang guys. Yan. Bukas, maglagay ako ng kape. Tingnan nyo bukas yung vlog ko, may kape siya. Ito, wala kasi itong kape guys. Pwede din hindi kayo maglagay ng kape.
Gumamit ako nito guys, simula yung nagka-allergy ako guys. Sabi ng doktor, iwas ako sa mga product-product. Kaya yun, inisip ko anong mailagay ko sa mukha ko. Kaya ito na lang ang inano ko. Nag-ano lang ako, nag-try lang ako ng ganito yung gawin ko. Yun, okay na siya. Kasi wala namang mawawala kung hindi mo subukan. Diba guys? After nito mag-apply guys, hintayin nyo muna mag 30 minutes. Para kayong nag-mask nito guys. Mahal kaya ngayon ang mask, diba? Yan guys. Ayan. Ubusin nyo talaga yun guys, kasi sayang. Para makapal siya, mag-inig, tanggal nyo. Ano siya, balat-balat. Ayan guys. 3 days ko lang po ginagamit pa to guys. Ayan. Yan guys. <laughs> Para kayong nagmamas. Yan guys. Oh, tapos na guys. Tapos na yung ano natin. Hintayin natin na mag 30 minutes para mas nuot. Yan guys, tuyo na siya 30 minutes na guys. Ayan guys, unti-untiin po natin siya pagtanggalin. Ganito guys. Natatanggal na siya guys. Ayan. Tanggal-tanggalin natin guys. Ayan, matatanggal na siya guys.
Guys, natatanggal na guys. Yan, diba? Tatanggal na siya guys. Pwede din guys, ihilamos nyo. Pero ako hindi ako nanghilamos, bukas na hihilamos ko siya. Para yung ano niya, yung gamot niya nandoon pa rin. Yan guys, oh. Yan guys. Diba? Yan guys, ito na po yung resulta ng ano na mukha. Yan guys, okay na po siya. Medyo malambot siya guys, malambot. Maghilamos kayo, kung ano kayo, hilamos nyo para malambot. Yan. Yan na po ang resulta ng ano natin. Ito po yung tips ni Ruby. Ito na po yung resulta, guys. Yan guys. Pwede araw-arawin nyo po mag ano guys, apply para talaga matatanggal yung mga itim-itim guys. Ako guys, lagi akong nag-allergy kasi iwan ko baka hindi ako hiyang sa mga products. Kaya sabi ng doktor, bawal ako sa mga products. Kaya napag-isipan ko na magawa ako ng mga sangkap na nasa kusina para iwas din tayo sa gastos. Yun, na in-apply ko yung harina, Lemon, gatas, at saka coffee. Sa next vlog guys, lagyan ko po siya ng coffee. Ngayon hindi ko po siya nilagyan ng coffee kasi nakalimutan ko guys. Pero pwede din siya walang coffee. Yun lang po, plain white po yung resulta niya. Bukas guys, lagyan ko po siya ng coffee para malalaman niyo kung ano din yung resulta ng coffee. Mas maganda din yun ang coffee guys kasi matatanggal talaga yung lahat yung ano niya, parang mask. Kaya hanggang dito lang guys, sana na nagustuhan yung vlog ni Ruby, tips ni Ruby para sa ano, pampaganda natin guys, iwas tayo gastos at saka yung siyempre di ba tipid tayo, may problema pa, pandemic pa, kaya tipid-tipid muna tayo guys, di ba? Kung nagustuhan mo tong vlog ko, video ko, yung tips ni Ruby, paki-like and share na din or subscribe kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-subscribe po. Thank you so much sa panonood nyo guys. Hanggang dito na lang po ang tips ni Ruby na kunting kaalaman lang po sa papaganda natin guys. Thank you so much sa inyo. God bless us all. Mwah!